Hi.
Hi everybody! It's MiaKaloka. Welcome back to my channel. O diba? Sa aking channel ay marami tayong matututunan. Charot. Matututunan. So ngayon, dumating na ang ating, ano to? Dumating na ang ating parcel.
Sir.
My God. Wow, ang ganda naman. Ano to, Butchoy?
Paleta.
Maleta. So ano ilalagay natin sa maleta?
Da, damit.
Damit? Actually, hindi. Bumili ako ng ganito para sa maleta ko. Dahil dito ko ilalagay ang ating negosyo. Oo nga, negosyo. So anyway, buksan na natin, Butchoy. Ayan, ang ganda. Wow! Oh, meron unboxing. Meron siyang ganyan. Ah, kung anong ilalagay natin dito. Guys, murang-mura, two ninety-nine. Tapos meron pa tayong ano, oh. Oh, sa'yo, sa'yo na yan. Ah, lalagyan ng sapatos.
Baby.
So actually, sapatos lang kakasya dito, di ba? Pero dahil napakadami nating um, gamit, dumating ng ating bagong gamit na pangnegosyo, ang ating kilay-kilay. Ah, tapo mo yung Butchoy. Oh, ang ating kilay-kilay. Ay, dito talaga originally nakalagay ang kilay-kilay natin. Ah, tapo mo naman yung bibi. Dito originally nakalagay ang ating mga kilay-kilay, ang ating pangnegosyo. Andyan, no? O, diba? Nakakaloka. So, ngayon, bumili ako ng bagong bag para dito na natin ilalagay. Butchoy, halika na, tutulungan mo kami. Ay, nandito si Bachi!
Kala ko na maglalaro tayo.
Ba yan? Panay ka laro. Dapat hindi ka panay laro.
Uy, na Jenga.
So, ngayon, buksan natin yung bag natin. Ating lalagyan ng negosyo. Halika dito, Bachi. Dito ka sa likod ko. Buksan mo. One, two, and three. <gasps> Wow! Ang ganda. So, parang magkakasya na talaga lahat dito ng...
Laro tayo Jenga to eh. Laro tayo Jenga.
Hala, oo. May kulang nga lang siya, yung mga lalagyan ng ano.
Nang, pero kami na.
Para lang siyang maleta. Maleta ng panty. <laughs>
<laughs>
Pero ilabas nyo dahil, oh, eto yung mga gloves ko.
Wow.
So, ang pangit-pangit ng aking lalagyan ng mga, ng ano, di ba? So, ano na natin yan.
Dito na yung baboy.
Ayusin natin yan. Okay, so dito sa bag, ilalagay na natin dito sa bag ang kung anong maganda. Ay, sarado mo yung pintuan, Butchoy.
Bullshit. Bullshit.
Okay, so dito na natin ilalagay. Okay? Oh, so nilagay na natin dyan yung cotton lahat. Ano pa ba?
Dito kasi ba't hindi dyan?
Huh?
Dito nag-aayos.
Oh, wala na yung laman. Ito yung ating mga supply. Ito yung ating bagong microblading machine. Wow! Oh, ayan na. Tapos na yung ating, oh, di ba? Actually, ito yung box. Mm. So, pag maglalamierda tayo, meron tayong kliyente, dyan na natin ilalagay yung mga yan. Oh, di ba yung mga needles? So, ito muna yung needles natin.
Bato-bato kung sino una. Bato-bato pick.
Ah, dito yung needles natin, okay? Tapos yung ating machine.
Ay, bato-bato dyan. Di mo pa nilabas. Lagyan natin naman dyan.
Oh, di ba? Ang ganda ng bago kong machine, Bachi, oh.
Ay, bawal yan. Ano yun lang?
Oh, buksan mo.
Ano yan? Para saan?
Pantato. Yan ang bago kong machine. Tapos, tignan mo, ah.
Bakit ito para saan?
Oh, narinig mo? Ang ganda, di ba? Halika dito, nagba-vibrate.
Kailan siya?
<laughs> Nagba-vibrate ang ating machine. At naka one hundred percent, oh. Ganda yan.
Waris mo talaga?
At ang charger niyan ay type C lang. Oh. Hindi na natin kailangan ng kung ano-ano pa dyan. Yan lang yun.
Ako na.
Ito yung supply. Yan lang. Kailangan natin nito, lalagyan ng mga ink.
Baliktad.
Okay? Oh.
Dito, sa baba.
Tapos,
Ay, gagi, wag mo tanggalin. Ito na lang yung isa. Oh. Ito na lang yung isa dito.
Dapat ano? Dapat pag may kliyente ako, yung pink box lang ang dadalhin ko. Diba? Oo, dapat yung pink lang na box ang dadalhin natin. Ano nangyari? Sa ating dalawa, eto yung gloves. So yung gloves natin, kumuha tayo ng madami. O, yung gloves.
Talaga?
O, kuha tayo madami sa gloves.
Uy, bawal yan, bawal hawak, wala, baliw yan, baliw yan.
Nahiya kayo.
<laughs> Talo si Baji.
Hoy, sino sasama sa akin susundo kay Papa sa airport?
Ako, ako, ako.
Butchoy.
Okay. O, ilagay mo yan, Butchoy. Dito na! Ayan na yung gloves natin. May supply na tayo dyan ng gloves.
Love. Uy!
Okay.
Be, ganyan ka na, iiwan ko pala sa uli.
Um, Bachi, kunin mo nga sa taas yung lalagyan ko ng ano.
Choy, kunin mo, Choy. Choy, kunin mo. Uy, utusan eh.
Si Bachi, tamad-tamad naman kasi talaga yung Bachi na yun eh.
Kaya nagagalit sa'yo si ate.
Bachi at si Ate Joanne kay Bachi, di ba?
Mm-mm.
Si Bachi kasi ano, tamad. Dapat si Bachi pinapalo yun eh. Hindi kasi pinapalo ng Ate Gina. Siyempre, kailangan yung makina natin. Oo nga, no. O, eto yung mga ink natin, ilagay na natin dyan. O. Pangkilay. Parang hindi ko na gustong dalhin yung luma kong makina. Kasi ito yung luma kong ma-, ma-, ito yung luma kong machine, oh. Hindi ko na siya gagamitin kasi onti na lang yung ano niyan. Tama. Ito yung bago kong mga ink. Oh, ang cotton buds. O, di ba? Ang bongga na niyan. Oh. Ang cotton buds. Ay, dito ko siya ilagay. Okay. Ang ink. Oh. Ang cotton buds. Dito yan.
Iiwan ko dito sa box na to yung luma kong mga gamit. O cotton, ah, tsaka cotton. Ito, kailangan ko yan. Um, eto, kailangan natin to. Para sa hairnet. Kailangan meron tong alcohol. Ay, meron tayong alcohol na bago. Alcohol. Oo. Yan lang. So, pwede na nating iwan actually. Pwede nating iwan yung isa nating ano, gamit para dito sa Manila. Hindi na natin kailangan dalhin sa probinsya. Dito sa probinsya, ang dami ko ng gamit. Di ba, Butchoy, dito na to?
Yes.
Oo. Iiwan ko na siya dyan. Hindi ko na siya dadalhin-dalhin. O, tama. Ba't ko pa kailangan dalhin-dalhin? O, ito yung aking pang-shivo. Luma na yung mga yan eh. Butchoy!
Why?
Kunin mo nga yung ano.
What?
Doon, tingnan mo yung cabinet doon. Doon, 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 doon. Yung cabinet doon. Doon, diretsuhin mo, may cabinet. May lalagyan dyan. Dali, kunin mo. Pula.
Okay. I see that.
Oh, you see it, diba? Oh, akin na yan. Lagyan mo yun dito. Oh, ito na, oh.
Wow. Me.
Diba? So, dito na yan. Kasi may bago na akong toolkit. So, yan guys. Yan na po ang ating bagong toolkit sa ating bagong professional permanent makeup. Ito na yung permanent makeup natin. So, I'll see you there sa aking mga kliyente. P M nyo lang ako sa mga interesado na magpakilay sa akin sa aking permanent makeup. Gumagawa po tayo ng kilay. At pwede tayong gumawa ng lips or cheeks. Kilay, lips, or cheeks. O, di ba? O, ito yung vitamin E natin. Ang dami tayong, ang dami tayong supply. Ang dami kong supply. Ang dami ko sure. So, see you later, guys. Bye-bye! So, ayan na, guys. Ito ng ating makeup bag business. So, there you go. Bye! O, diba? Ang bongga. <laughs> Ano lalagay mo dyan?